Good morning mga tols! Ah, nandito naman tayo sa another YouTube vlog. Ah, di pala, Facebook pala to. Facebook vlog, The Vlogger. Ganito pala ang itsura ng Batha pag ah, hindi Friday, wala masyadong tao. Kaya tara, tayo maggrocery dito sa Saj Hyper. Talagang literal na wala masyadong tao pag ah, hindi Friday. Kasi halos lahat ng tao may trabaho. Ako kasi tanghali pa yung pasok ko kaya naisipan namin maggrocery ngayong araw. Kasi medyo kakaunti na rin yung grocery namin na nasa rep at mukhang dalawang araw na lang kaya naggrocery na kami. Dati noon hindi talaga ako mahilig maggrocery sa Batha kasi medyo madaming tao talaga. Pero nung time na nakapag-grocery ako dito sa Batha at kinumpara ko yung sa mall, eh mas mura talaga ang matitipid mo dito sa Batha. Lalo na kung palabili ka sa mga bakala or mga tindahan na malapit sa inyo, doble ang presyo. Pero dito sa Batha, kalahati lang yung presyo niya at malaki matitipid mo. Medyo malayo nga lang kasi sa amin sa Kurais Road kami nakatigil sa Al Rayyan. At ang Batha medyo pag walang traffic mga fifteen minutes or pag medyo traffic mga thirty minutes ang biyahe mo. Kaya kahit na medyo malayo, eh tinatyaga pa rin namin kasi ang laking tipid. Siyempre, saan ka pa ba pupunta o mamimili ng mga kailangan mo? Siyempre, doon sa mas mura. Mura man, eh fresh din naman. Kasi pag sa grocery talaga sa mall, ang equivalent ng lagi kong nababayaran doon nasa four hundred riyal. Dito, halos kalahati lang ng four hundred yung nababayaran ko at sobrang dami ko na rin nabili. Tsaka madami dito mga ano, Filipino food na pagpipilian mo. Yan yung mga chicherya at mura lang dito. Pag sa Bakala kasi ten riyal, pero dito mga five riyal lang. Tapos ito yung sukat toyo, mura lang din, fifteen riyal na, dalawa na. Pero pag sa Bakala, isang piraso niyan, ten riyal to ten riyal to eleven ang nabibili ko. Kaya dito na ako namimili. Yung mga manok, kaya katulad lang din ng presyo ng nasa mall. Yung talaga, ito sa baka nila, mas mura dito. Kumbaga yun sa isang kilo mo, nasa twenty-seven riyal lang. Eh dun sa mall, parang kalahating kilo <laughs> lang. Nasa thirty na. Kasi madalas ako nag namimili talaga sa mall. Hindi ko na lang sasabihin kung saan lugar kasi baka tayo mapagalitan.
Pero dito talaga, laking tipid dito sa Batha. Saka madami kang pagpipilian. Pati yung mga paborito mong pagkain sa Pilipinas, mabibili mo dito.
Ang pinamili natin, tingnan natin kung magkano.
Ito naman yung fish section nila. Uh, mamimili lang ako ng konti dito kasi hindi naman ako masyadong marunong magluto ng ibang isdang alat. Yung mga talagang alam ko lang lutuin ang kinukuha ko. Maganda talaga mamili pag uh, hindi Friday kasi hindi masyadong maraming tao. Pagka Friday kasi sobrang daming tao, pila ka talaga. At bago ka makakuha ng mga gusto mo ay talagang pipila ka, lalo na dun sa meat section at saka sa fish, fish sec- section. <laughs> Iba yata yun ah. Tsaka dun sa gulay section, ayan, tinagalog ko na lang, nahirapan ako eh. Yan, ah, i-ano na natin na magbabayad na tayo. Tingnan natin kung magkano yung babayaran ko. Ang daming ko nga nabili. Kung akalain ko, baka umabot to ng mga five hundred or four hundred. Siguro. Pero alam ko na yung resulta. Mino-voice over ko lang. Yun lang yung pakiramdam ko nung nagpapa, nagpa, nagbabayad na ako. Yan, kasama ko pala yung kapatid ko dyan. Uh, medyo marami-rami kayong nabili. Uh, pinagsama na namin yung pinamili niya at pinamili ko. At hahatiin na lang namin kung magkano. Nasa three hundred plus lang yung napili namin. Ay, wala pang three hundred. Nasa two hundred ninety-seven nata. Kasi three hundred lang yung binayad ko. Gusto kong magkape kasi maaga kami umalis, sa uh, seven o'clock ng umaga. Tapos ito, bibili sana ako ng kape. Namimili na ako ng kape dyan eh. Tapos nung nakapili na kami, sabi namin na ito yung gusto namin. Pagkasabi ko dun sa nagtitinda, sabi niya wala pa daw. Lintik yan, pinapili pa kami tapos wala naman pala. <laughs> Ang lakas ng tama eh. Ang lakas man trip ng tindahan na yun. So ayan, naglakad kami, naghanap kami ng makakainan. At napansin ko may blue ribbon nga pala dito. Yan o. Dito yung ano, bilihan ng mga tinapay ng mga gusto natin sa Pilipinas. May siopaw, may binangkal, may Spanish bread, may pandesal, kung ano-ano pa. May mga kakanin din dito na ang gawa nila ay yung pang-Pilipino talaga. At marami kang pagpipilian dito.
Bumili lang ako ng ano, siopaw, chicken asado, tsaka beef asado. Yun lang naman kasi yung paborito namin mag-asawa na binibili namin dito sa Blue Ribbon. Pero madami kang pagpipilian dito. Kaya ang katulad nga ng pandesal, mura lang pandesal dito. One pack na, five S R na. At ang dami-dami na. So bumili rin ako ng binangkal. <laughs> Ito yung binibili namin sa isla namin sa Talim Island. Ito yung paborito ng papa ko. Matigas siya na may sesame seed na masarap, parang cookies ang lasa niya. At medyo matigas. Yung crust niya matigas, pero doon sa loob naman malambot. At dito na rin kami kakain ng kapatid ko. Kasi yung Blue Ribbon dito sa Batha, meron din silang ano, kainan. Ito yung mga pagpipilian, may isaw, may adobo. Ah, napili ko laing tsaka mang inasal. Ano na yan, ah, combo meal. twenty-five S R ang combo meal nila dito. May kasama pang sabaw. Tapos pag hindi naman combo meal, ah, isang ulam lang, eh, eighteen S R lang. Okay din nga eh, dapat nga isang ulam na lang in order ko. Kasi medyo <laughs> madami yung servings nila eh. So ayan, tapos na. Kami pauwi na rin. Nag-aayos na kami ng gamit. Babalik namin sa sasakyan. Pero nung nag-C R muna ako, may nakita ako Christmas tree dito sa baba ng Nesto. Sa mga naghahanap ng Christmas tree at magpapasko na ngayon, nandito lang siya sa baba ng Nesto at nasa ninety-nine S R lang siya. May Christmas light din silang binebenta dito. I-ask nyo lang doon sa nagtitindahan. Ibibigay nila sa inyo. So ayan, paakyat na ako. Wala pa rin tao. Ito yung bilihan ng gold dito sa Batha. Kasi sobrang aga rin kami namin pumunta at lahat naman ng Pilipino halos ay may pasok. Friday lang. So ngayon, pauwi na kami.
Inuwi nga ito ng iba. Iuwi natin dahil.
<laughs> Ikaw na lang. <laughs> Kulong pa tayong dalawa dyan. <laughs>
So hanggang dito na lang mga tols. Bye!
Ano, okay.